Pa lang po ang tumalon doon.
Oh, si Dante Varona pa lang ang tumalon pero na ospital.
Oh. Yun na nga, 'wag niyong
Opo.
Yes.
tatalunin 'yan.
Nadala sa Tacloban.
Oo, oh, sige. So 58 ka na.
Opo.
Si Mr. mo ilang taon na?
55.
55. O sige.
Opo.
So, anong trabaho ng mga magulang mo?
Farmers lang po mga magulang ko. Wala na po sila eh.
O, ilan kayo magkapatid?
Lima po, puro babae.
Pang ilang ka?
Pang gitna po ako, pangatlo.
O, sige. Ano natapos mo?
Ano, grad, high school grad lang po.
Hindi lang nilalang ang high school graduate, ha? O, ang high school graduate ay high school graduate. O, ang iba nga hindi nakakatuntong ng high school. O, sige.
Opo.
Sige. Si Mr. mo, ano natapos?
Grade 3 lang po.
Grade 3. Ha?
Opo.
Saan kayo nagkakilala?
Dito na po sa Maynila.
Nataon lang na pareho kayo magkasama?
Opo.
O, ano ang iyong apelyido sa tatay mo?
Libunaw po.
Libunaw.
Opo.
Ang mister mo ang Malate.
Opo.
Okay, saan kayo kinasal?
Sa barangay po namin, sa Santa Rita.
Ah, doon mismo sa Santa Rita na.
Opo. Doon po kami nagpakasal.
Okay. O, kasi, tsa, no, yung Tacloban, oo, Northern Barrio, oo, anong barrio yon?
Hmm.
Yung from Tacloban, pagtuntong noong tulay doon sa Samar,
Oo.
San Juan.
Santa Rita yon. Oo.
San